May diferensya na nga sa pag-iisip, pinagsamantalahan pa. Yan ang sinapit ng isang dalaga sa Tondo, Maynila. At ang mga suspek, mga tanod pa raw ng barangay. Edison Reyes, ikwento mo.
Sana bigyan niyo naman kami ng hustisya para makulong kayo.
Walang tigil sa pag-iyak ang 18 anyos na biktimang itinago namin sa pangalang Bel. May diferensya sa pag-iisip si Bel at positibong ginahasa base sa resulta ng medical exam. Ang mga sospek, tatlong barangay tanod daw sa Tondo, Maynila.
Hindi ko sila mapapatawad lahat ng ginawa nila sa mga abuso, hindi ko sila mapapatawad.
Kwento ni Bel, Enero 1 ngayong taon at kasagsagan daw ng putukan nang ipatawag siya sa barangay hall ng XO na si Eduardo Nuki dahil may ginawa raw ang dalaga. Pagdating sa barangay, bigla na lang daw siyang itinulak sa sahig saka ginahasa. Nung Mayo naman, ang tanod na si Arnold Mabini ang nanghalay raw sa kanya sa loob ng isang motel. Pinakahuli nitong June 30, ginalaw daw siya ng tanod na si Ronaldo de Guzman sa loob ng isang nakaparadang jeep. 6 na beses pa raw siyang pinagsamantala ng tatlong tanod sa loob ng 6 na buwan.
Sana hindi na kayo, sana hindi na kayo naging tanod. Mga walanghiya kayo. Hindi niyo na ako sana ginando.
Nagngingitngit naman ang nanay ng biktima.
Hindi lang kasalanan ng pumatay. Ako na lang sana. Sisingil sa kasalanan ginawa niya sa anak ko.
Dahil sa kalagayan ni Bel, posibleng kupkupin muna siya ng DSWD Manila.
After ng psychological therapy, i-undergo natin siya ng mga counseling, ng ibang therapy pa, na para humupa sa kanyang trauma, no?
Kakasuhan ng rape ang tatlong sospek na sinibak na sa serbisyo, pero nangatwiran pa ang dalawa sa kanila.
Hindi, wala po katotohanan yun. Meron po akong testigo.
Kasi siguro nagkaroon po sa akin siya ng gusto. Ako na po ang kusang umiiwas sa kanya.
Sila yung, kasangga, bakit sila pa yung gumawa sa akin nito?
Edison Reyes, News 5.